Pagkalabas ko nga sa pagsamba ay nakita ko na medyo malilim pa dito sa ginagawa kong garden. Kaya napagpasyahan ko na medyo iisod ulit nung aking binubungkal na lupa dito. Ang dati nga nakatanim dito ay mga ornamental plants ni Mama. Medyo napabayaan niya na dahil nung nakaraan nga ay galing sila ng Coron. Kaya ipinagpaalam ko sa kanya na ililipat ko na yung mga halaman niya at tataniman ko na lang ng gulay ito. Ginto kasi ang presyo ng gulay dito sa amin kahit nasabihin nasa probinsya kami. Kaya yun, naisipan ko na magtanim na rin lang ng ginto. Naiwan na nga tong lugar na to doon sa mga binubungkal ko dahil nung tinanggal ko yung mga halaman dito ay napakaraming nakatira palang langgam. Ang langgam pa naman na nakatira dito ay parang vampira, yung may mga pakpak na tapos napakasakit mangagat. Sinubukan ko na rin yung maraming pamamaraan para mapalaya sila. Andiyan silaban ko, tapos binubuhusan ko ng mainit na tubig. Pero yun talaga, nandiyan pa rin sila. Tapos napansin ko nga nung sinimulan kong bungkalin ay medyo umiisod naman sila. Pagkabungkal ko kasi ay tinataniman ko na kaagad tapos dinidilig ko. Siguro takot sila sa tubig pag laging nababasa. Kaya ayun, uma-adjust din sila doon sa masukal na part pa. Hindi ko nga lang siya maminsanan ng bungkal dahil yung paa ko ay feeling ko ay gagalisin na sa sobrang dami ng kagat ng langgam. Hindi ko na nga lang masyadong kinakamot, tinitiis ko na lamang yung hapdi at kate. Ayoko kasi magsugat-sugat din siya. Ang itatanim ko nga pala dito ay yung melon. Ito yung pinagbutuhan nung kinain namin nung New Year. Pagkatanim ng buto ay nilalagyan ko siya ng tulos, pinakapalatandaan. At saka protection na rin sa manok. May manok kasi na lagi nangangaykay dito.
Siyempre pagkatanim ay kailangan diligan. Ito na yung kamatis na nilipat ko sa sako. Mamamatay na tong kamatis na to nung nakita ko. Kaya nakakatuwa na ngayon, ayan, ang dami niya ng bunga. Ito yung mga kasama niyang talong. O, ayan, oh, mamumulaklak na rin. Nilipat rin lang to ng taniman. Ayan, mamumulaklak na sila. Ito naman yung pipino na bagong tanim din lang. Napakabilis lang pala na lumago at magbulaklak itong pipino. Ayan, dito lang yan sa mismong harap ng bahay namin. Ayan lang yung bagong bungkal kong lupa kanina. Grabing daming bulaklak ng pipino. Kaya lang ay wala pa ako nakikitang may buko. Pero nakakatuwa pa rin kasi ang ganda-ganda niya. At doon sa bandang unahan pa ay nandun naman yung taniman ko ng okra, talong at ng sitaw. Ito yung mga okra. Tapos ito na yung mga talong. Ang bilis lumago ng mga damo dito, hindi ko pa nga tapos gamasan yung kabila. Ayan yung mga talong sa sako, nilagyan ni mama ng pataba. Yan yung pinagbalatan ng saging. At may bunga na rin tong okra dito sa tabi ng ampalaya. Ayan, may nahanap akong bunga, wala na naman, malamang na-harvest na naman ni mama. Maliliit na bunga na lang yung naiwan dito. At ito na yung mga bago kong tanim na ampalaya, nagsisimula na silang gumapang.
Hanggang dito sa likod ay naglagay na rin ako ng halaman dito. Ito yung mga kalabasa. Kalabasa yan. Yan. Pinagbutuhan din lang yan ng kalabasa. Yan. Tapos, doon sa banda ron yung tawag nito. Ampalaya pa rin to. Ginawan ko siya ng balag. Hindi pa tapos yung balag na ginawa ko. Yan. Kung mapapansin nyo, ang taas ng aking lagayan ng ampalaya. Kasi may mga manok na dumadayo dito at nangangaykay ng tanim. Yan, tinaas ko yan para hindi na maabot ng manok. Takot silang tumungtong dyan eh.
Yan. Ayan, ang ganda ng ampalaya. Yan. Galing lang yan sa mga pinagbutuhan ng mga inulam naming ampalaya. Maganda kasi yan, hindi masyadong mapait. Pati yung kalabasa, maligat yun. Kaya tinanim ko yung buto. Ayan. Tapos banda rito, meron din dito sigarilyas. May sigarilyas din dito. Ayan. Sigarilyas at saka yun.